Uy, PH! Nakita ba yan?
No.
Uy, hindi nagpunta!
Diyos ko!
Akalain mo yun!
Nagtataka ka pa, videographer. Diyos ko!
Hindi.
Given na yan! Diyos mio naman!
Oo.
Para namang hindi kayo nasanay.
Charot!
O, diba?
Ah, joke!
O, videographer!
No joke, no joke.
Parang may mga naisahan. <laughs>
<laughs> Woohoo!
Pero ayan nga, mga kabatang helmet, no? Dahil ang daming drama-rama. Diyos mio, sa nangyayari sa gobyerno natin ngayon.
Bigyan ng award yan!
Nakakaloka, no? Meron pinospone dahil nga attend sa kabila, pero hindi naman din umattend sa kabila.
Ah. Ah.
Pero given na yan, mga kabatang helmet.
Oo.
Ano na yan ni Diyos mio? Parang sinabi nga na lumang tugtugin na yan.
Ah, tapos bigyan niyo daw ng questionnaire para alam naman niya ang isasagot niya ba, oy?
Ay, kailangan ba may advance ano?
Oo, kailangan daw may questionnaire ba?
Ah? Paano yun? Hindi naging scripted na yung sagot.
Oh, talaga? Hindi naman. Ikaw naman. Masyado ka namang advance sa mag-isip.
Ganun ba yun? Eh, pero ito nga mga kabatang helmet, dahil gusto ko good vibes lang tayo dahil Friday today!
Ah. Bahala sila.
Bala talaga sila, no? Kasi yung mga issue, videographer, na may nag-leak nga daw.
Oh.
Diyos mio.
Oh, talaga?
Eto, hindi ko dapat talaga papatulan tong issue na to na may nag-leak nga na text message.
Na pipe?
Na pipe. <laughs> Matagal na yung pipe na yan, Diyos ko, wala kang tubig, di ba? Pero ito nga, may nag-leak nga daw na message from, ano, kay PBBM, videographer. Pero ito nga, nagbigay na rin ng statement yata si PBBM about dyan.
Pwede nga.
Pero ako mga kabatang helmet, ang iniisip ko lang, paano nag-leak? Sino nag-leak? Bakit nag-leak, di ba? Pero anyway, highway, dahil nga parang alam na natin mangyayari dyan, sarswela na naman tayo, pero eto, good vibes muna tayo.
Oh.
Magto-throwback tayo mga kabatang helmet.
Yes.
Doon sa iba na hindi napanood tong live na to ni VP Leni, eto, sabay nating panoorin ulit, pero kinat ko na to kasi halos 1 hour to mahigit, videographer eh.
Mm. Oo. Bakit mo naman kinat?
Eh para ano, mas lalong abangan nyo pa, di ba?
Hmm.
Anuhin natin to, part 1, part 2, ganun.
Okey.
Para naman araw-araw may good vibes tayo, may positivity tayong napapanood.
Oo, may pag-asa.
Oo, at may pag-asa talaga. Pero ito nga mga kabatang helmet, no? Comment down below nyo nga dyan kung naniniwala kayo na nag-leak. Nag-leak lang talaga. At sino yung nag-leak?
At nag-leak lang talaga.
At talagang nag-leak. Di ba? Parang, ano ba yun?
Parang naihi lang, ah.
Oo, nag-leak. <laughs>
Para sa Pilipino. Kay Leni Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino.
Ano yun mo na? Dagdagan mo na ng choreography mo.
Kay Leni Robredo, hindi pabigo, may tapang, may puso para sa Pilipino.
Naka-live ka na?
Kay Leni Robredo, hindi. Hindi nakakahiya ako, ma'am.
Nahiya pa siya now.
Hi everyone! Tapos na yung mga meetings ko for the day, pero nandito pa din kami. Nag-overtime para matapos na namin lahat. Yung nakita nyo kaninang opening number, si Rica ito. <laughs> Meron siyang dance number ng ating campaign jingle. Tingnan nyo, ang sobrang ganda ng kanyang crown. Mabigat ba?
Medyo po.
Ayan. Siyempre, may seal ng office ko.
That's from Cavite.
From Cavite. Pero ito, ang gaganda. Ang dami kong crown na nakuha. Pero ito, tingnan nyo. Sobrang ganda niya. Pero illustration board siya. So, yung nagbigay nito, hindi ko alam kung sino kasi nasa listahan. Thank you. Sobrang creative mo. Marami pa kaming mga crown. Hindi ko mapapakita lahat, pero talagang yung dream ko mag-Miss Universe ay nangyari during the campaign. Ayan, iba-ibang crown. Merong parang Little House on the Prairie.
Flower.
Ito yung pang Miss Universe, diba?
Mabigat yan.
Ayan.
Ayun na.
Tapos ayan, papakita lang namin, nandyan yung ibang mga crown. Ayan, sa Kalibo yata, ayan.
Marinduque.
Marinduque.
Tapos, ito, ang cute nito. Ito, napakita ko na yata to before. Parang cake.
Nilagay pa namin sa ref.
Ano yan? Museum levels din.
Ilagay nila sa ref.
Tapos ito dalawa to. Isang white, isang pink. Pero ano siya, sugar gum paste, high heel juice. Pero sobrang cute. Ayan, oh. Edible siya, pero it can last 3 years.
3 years.
Makakarating ta sa museum. Sabi ako na sabi ng museum, wala pa nga tayong lugar. Pero ano, channeling. Ito yung isa. Parang, hi Ike's, late ako uwi.
Ate Aika is watching.
Naglilinis lang kami. Ito, sobrang cute. Ito, dalawa lang ito. Ay, dito tayo.
Ay, tatanggalin ko po.
Ito, dalawa lang ito. Yung artist.
Ito po, dinirekta sa office mo, hindi po dumaan sa amin. Ito po, nakuha namin, Cavite po.
Binigay ito sa atin. Pwede bang hanapin natin yung name ng artist? Tig-isa kami nito ni Sherwin. Si Sherwin meron din ito. Tapos ako meron din. Sobrang ganda niya. Talagang ano to, pang museum levels. Tapos ito, hindi na siya nakasaksak, pero
Ito meron siya. Universal.
sobrang ganda niya din.
Cavite yan. Nasa kanila yung
Ito, napakita ko na to.
Pampanga.
Galing to sa Angeles. Sa Minalin pala. Minalin at from Tropang Minalin, Pampanga. Etong boot ay from Cebu.
O, di ba? Tapos, ito, ano din to, ilalagay din natin sa museum na hindi pa existing. Pink bike. Pink bike, saka pink helmet.
Trisha din watching.
Hi, Trish. Sorry mga anak, late ako ngayon. Overtime kami para malinis na dito. Ito gift ito ni Ogie saka Ogie Alcasid saka Regine Velasquez. Thank you, Ogie. Thank you, Regine. Sobrang ganda. Ano to? May kambal siya. May kambal siya. Etong isa, binigay sa akin sa Antipolo nung artist mismo, si Jeff Albea.
Alvea.
Sobrang husay niya. Naalala pa namin kasi sobrang ulan noon. Nung nasa Antipolo kami, dinala yan ni Jeff. Tapos eto, ano siya, slightly different. Slightly different siya. Yung figure yung different. Pero ano siya, talagang ano siya, museum piece. So maraming salamat, Ogie and Regine. Maraming salamat, Jeff. Tapos eto si Teddy Bear. Ay, ayun, name ng sorry, wala akong salam. Wala ba akong salam?
Iloilo.
Over there.
San Joaquin, Iloilo.
Oh, from San Joaquin, Iloilo.
J. Ann Jayanga.
Ayan, si J. Ann Gianga. Meron naman San Joaquin, Iloilo. Thank you. J. Ann, andito yung <laughs> pink bear. Ito, mga walis.
And
Ito, mga walis.
Sagwan.
Sagwan.
Iba-ibang walis. Parang ayoko yata tong, ayoko siyang ipamigay.
Ipamigay.
Pero ito cute ito. From Irali ito.
Sa ano yan?
Ipamalo natin to sa magnanakaw.
Albay.
Diba? Ang cute. Sobrang creative. Pero dami namin walis na nakuha.
Meron pang walis dito.
Sagwan.
Tapos ito ay sagwan galing sa Catanauan.
Catanauan po.
Ang ganda.
Ano, isang bangka ko, isang bangka, isang bansa.
Isang bangka, isang bansa.
From Catanauan, Quezon.
Yeah.
Thank you very much. Ito naman ay from Pampanga pa din, from Angeles. Nung during the rally, ito binigay. Ang ganda. Tapos ito from Marawi. May laman siya ng yung traditional clothing ng Marawi. Ay, may Leni 2022 pala yan. So, actually several yan. Tapos ito ay galing sa
Yes, yes. Ito ma'am yung card po.
Ay, kilala ko to.
Cora Ong.
Ong. Thank you po, Ong family. Maraming salamat. Alam mo, sobrang dami na <laughs> pala ko ito. <laughs> Sobrang dami ng mga, ano, ito Dumaguete City, ng tricycle. Ay, doon ito sa mga, ano, souvenirs from ano, provinces.
Pero ipabubble wrap natin Not
Tapos, ito ay from Zamboanga.
May
Zamboanga, tago na yan. Ito, oh, cute!
Ay, sabay-sabay.
Trisha.
Ano?
Trisha.
Ah, Trisha.
Trisha.
Siguro sa event nila po. Verge. Sa event niya siguro itong bike na cute.
Cute. Tapos, Ring for Love.
Wow.
Happiest birthday. From San Ramon family, Chris, Grace, Marikit, and Liway, Santa Fe, Tondo, Manila. Thank you. Thank you. Ito, ano to, museum.
Museum.
Ito, Pagadian. Alam niyo ba yung Pagadian known for yung tricycles din? So, from Pagadian, RPC. RPC Pagadian.
May tricycle. Souvenir.
Thank you sa souvenir shop.
Ah, hawak, hawak.
Tapos ito from
Daan mo na muna ako.
Nueva Ecija. Ay, hindi. RPC Balangiga.
Barangay.
So, Balangiga Eastern Samar, Balangiga Bells. So, RPC Balangiga, Eastern Samar. Thank you po. Tapos, ito ay, ito yung Nueva Ecija.
Tricycle. Nueva Ecija. Souvenir.
Leni Kiko. Cute! Sandali. Sandali. Ayan, dito ka, dito ka. Ang malaking tricycle. Yung Cabanatuan, ano din, known din siya na for tricycles. Tapos, ito naman ay Olongapo Jeepney.
Ito ba? Gusto mo?
Ano to? Olongapo Jeepney Transparency and Good Governance. Thank you. Ano din to? Souvenirs from the area.
Souvenir per area.
Pati ito, souvenir from the area.
Ayan. Apple souvenir per area.
Ito from Candaba. Youth for Leni Candaba, Andre Pamintuan. Thank you, Andre. Thank you, Youth for Leni Candaba, Pampanga. Ayun. Thank you very much. Very representative kung ano yung lugar. Diba? Pero mahuhulog yung fish. Ano na natin? Baka mahulog.
Baka tumalon.
Hindi pwedeng mahulog.
Mahulog.
Oh, may letter.
It came with a letter.
Yung tricycle po.
Ah, dito siya. Cabanatuan area. Magkaisa para kay Leni. Oh, Ma'am Leni. Thank you for inspiring us. Doc Emad. Tres, ano to? Elizes? From
Chris Elizes.
Mary Corpus and family. Jerry Liwag. Love Leni Kiko. Tess Magcalas. Melanie Bayani. Thank you. Ayun. Sa mga letters ito.
Kasama niya.
Ito kasama ito. Kasi ano yan. Ito I think is also from Marawi.
Parang
Ay galing to kay attorney, ay kay Mayor Cynthia Sayadi ng Cotabato.
kay Mayor.
So, from Cotabato. Ito ano din? Empake sa souvenirs. Ito, saan nga ito?
Yung horses.
Meron tayo din, nakita ko to sa listahan, yung mga horses.
Check lang. Sa amin po ata yan, ma'am.
Pwede pa check?
Horse.
Paper mache.
Ano po? Galing po kay Konsehal Ambi Magpili.
Ayan, Councilor Ambi Magpili.
Opo.
Thank you very much po.
Si Trisha po ang nag-event.
Anong lugar?
Event namin, ma'am. Wait lang po. Wala nakalagay. Hanapin.
Councilor Ambi, thank you. Ito, napakita ko na ito before. So, siguro yung mga flowers ay magkakasama. Ito, galing kay Dennis Almeida of Pateros.
Lumalabas pa rin.
Dennis Almeida Lucem. Ano to? Birthday gift.
Oh, Saint Martha.
Ano siya? Saint Martha. Saint Martha. Pero, meron, thank you pala. Kasi kanina na nag-Facebook Live from Laguna, yun kay Councilor.
Laguna po. Magpili.
Kanina nag-Facebook Live kami, naghahanap kami, ay sinasabi ko na hindi muna namin gagalawin yung mga santo kasi gusto namin ilagay lahat yung historical origin ng devotion. Marami na nag-contact sa amin, nag-volunteer. So, thank you. Thank you very much. So, siguro i-leave muna natin ito. Ay, ayun. Valentine's yata. Apple, pwede pa abot. Valentine's yata.
Yung bear with the balloon.
Hindi, ayun. Para saka ito.
Ay, cute.
Pinakita namin, ma'am.
Ito, City of Ilagan. Isabela. Thank you.
May bigger version niya.
Butaka. Meron akong big version nitong pink. Inuwi ko na sa amin, sa Naga.
Nasa CR.
Ginagamit ko na. Thank you. Thank you, Isabela.
Valentine's.
Ito, Valentine gift.
Meron din box sila. Dito yung
At pa-check lang. Pa-check lang yung ano. Thank you very much. Nasa listahan po ito. Sorry kasi hiwa-hiwalay yung... Hana, palagay dyan. Yun.
Yung Barbie.
Ito, ay, napakita ko na yan. Galing Tawi-Tawi. Ay, may mga ano pa dito. Uy, pwedeng hingiin ko na to. Dalawa naman siya.
Ay, yes po. Saan yun? Naalala ko yun.
Kasi, alam nyo naman, plantita ako.
May ano, ma'am? May design siya, ma'am.
Gusto kong ilagay yung isa for our museum, pero yung isa, pwede ko bang iuwi sa bahay namin? Kasya yan sa bahay namin kasi maliit lang. <laughs>
Maseta?
Hindi, mas maseta kasi.
Parang galing na po ito sa bahay niyo po.
Ah, ito?
Tingnan ko po. Bahay ni ma'am tsaka museum.
Check lang. Ano? Pwede bang ano? Pwede ba natin, pwede ba itong iusog doon?
Yes po, ma'am.
Para magkakasama na yung mga walis.
Lumang lamp niyo po ito galing sa bahay.
Hindi, hindi yan amin. Wala, hindi yan amin.
Ate, ate.
Pwede ba itong mabuksan para makita natin?
Ah, ma'am, pag ano po siya?
You need to move it.
Pagpunta dito.
Kailangan natin iusog.
You need to move everything.
Ah,
Kaloy?
Kanina ko ba ito pinag-iinitan kasi gusto ko magpa-picture dito bago ako umalis sa uwi.
Ate, nasa si Kaloy?
Ay, pwede pa abot nun?
Ay, ito po, ma'am.
Oo.
Ito.
Wow.
Birch, iabot ko lang baka mabasa.
Ano yan? Lahat books? Alam mo, i-inventory na din natin yung books para ma... Eh, bayan ng Tuwi. Tuwi in Batangas. Thank you. Doon to sa mga souvenirs.
Meron something.
Eh, ito.
Akala ko mabigat.
Oh. Ito, Death March in Bataan.
Ay, ito siguro.
Orion. Galing po sa Orion for Leni. Thank you very much. Pagpunta namin to sa Bataan.
Okay.
Ay, oo. Ano pala. Ito, pinakita na ba natin?
Di pa ayos.
Eh, saan ito?
Oh, careful.
Pinakita na natin.
Hindi pa po, ma'am. Parang event po ito, ma'am, ni Aika.
Alam mo, maano siya, mabigat siya.
Rika, event nito ni Aika.
Ayan. Saan galing? Event daw to ni Aika. Pa-check kung saan galing. Cute, no? Mga ano to, makakarating to sa museum.
Nasa sa'yo ba?
Alam mo, I think yan doon nasa balkon.
Ate.
Ah, balcony.
Oo. Para mabawasan yung gulo natin.
Hindi pa nga ni ma'am napapakita yung balcony ni ma'am na puro plant.
Para mas... Ay, wala pa. Wala, madilim na eh. So, pa-check lang kung saan to galing, please.
Apo.
Ay, eto yung sinasabi. Ay!
Oh!
Ah!
Sorry.
Ito yung sinasabi ko.
Batangas po ito, ma'am.
Batangas.
Batangas, ma'am.
Galing siyang Batangas.
Idikit. Oops, sorry.
Ito pwede bang hindi, ilipat natin dun sa galing sa Pampanga.
Dikit natin. Yes po. Okay na.
Teka,
Para naka-classify siya.
Mabigat, ma'am.
Ang galing to sa
Tatulong ka.
Pampanga.
GSIS.
GSIF.
Ah, Laguna, girl?
Hindi, ma'am. Award siya.
Ah, oh, ano?
Laguna.
Hindi, yung nagbigay nito yung artist na awarded siya ng yung sa GS, di ba?
Alright.
Yung GSIS na
Yes.
16th National Art Competition.
Paete.
Yeah.
Laguna nga, tama.
Sa Paete. Ito yung nasa rice fields tayo.
Yes.
Patabi doon sa ano, Pampanga.
Pampanga.
Pero kailangan natin yung i-bubble wrap.
Oh. Nagliligpit pa?
Ah, oo.
Naglilinis pa.
Okay.
Ayan. Ito ay mga bigay pa. Ito ano to? Pwede pa check. Ito Spanish Gate from Olongapo, Luigi Lipomano.
Oh. For Mother's Day.
Mother's Day gift.
From Hannah's Flower Shop po.
Thank you.
Sa'yo?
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 Talaga na talaga.
Supplier. Supplier?
Oo.
Supplier.
Nice.
Oh, Hannah ha?
Sa inyo ba yun? Sa inyo.
Sino?
Kapangalan mo lang?
Ay, sorry, sorry.
Ayan. Luigi, Councilor Luigi, thank you. Ay, ito.
Salamin mo.
Ito.
Hindi, she's very...
Meron pang pots dun sa ano.
Ang cute. Ano siya?
Ano?
Scarecrow. Pink scarecrow.
Pampanda.
Sa Bayawan. Galing siya sa Bayawan. Ang designer niya ay si Cesar Ian Gador. Thank you. Ano to? Pang museum.
Ew.
Per area. Souvenir.
You see him.
Ito ba yung Laguna?
Pasay, si nanay na nag-travel po simula alas 5 ng umaga para mabigay niya yan sa'yo ng birthday mo po.
Ah, ito? Oh my God!
Yes. Tapos, nawalan siya ng
Pero nakuha niyo ng name?
wallet, nawalan siyang pamasahe pa uwi. Yes po.
Pero nakuha niyo yung name?
Nakuha niya ba yun? Binigay niya lang po sa VPS, di ba?
Oo, VPS.
Binigay niya sa VPS.
Oh, sayang.
Tinulungan ata siya na makaano, yes.
Kung nanonood po kayo, pwede pong pa-message sa amin.
Taga saan si nanay? Sorry. Auntie
Taga Rizal po.
Inabot
Rizal.
Mataas na bundok daw po.
Naglakad siya papunta dun sa Pasay.
lang daw po, nakakakilala kay nanay. Pumunta daw po sa Pasay Rally. Pero hindi kami yung nakausap.
Pasay, di ba? Tama.
Iniwan niya lang sa isa pang. Ayun. So, ito, dadaanan natin. Napakita ko na to, yung mga flowers. Kukuha tayo ng ano, magpapatulong.
Ito, egg din pala.
Ay, ito.
Lucena.
Ito yun doon yung sa akin. Mga tumbler na may pangalan.
Ito po galing Lucena. Ma'am, tignan niyo po yan.
Ano yun?
Galing Lucena.
Ah, galing Lucena. Oo, naalala ko to. Galing siyang Lucena.
Ginawa din ata nila po.
Thank you very much.
Baka
Egg of Hope. Ay!
Oh my God, bang
Egg of Hope by Maria Pureza Puchet Escaño. Thank you very much po sa Lucena. Pwede pa, ano natin?
Ilabas na po natin siya.
Hindi, ay, ano natin kasi parang
Ah, natatanggal. Ah, natatanggal siya.
ito, tingnan niyo to.
<laughs>
VP, it's our 20th wedding anniversary. My wife works in Hong Kong. She said po daw, pa-picture sa'yo as your gift.
Pwede.
Nakapa-picture ba siya sa atin?
I'm not sure.
Hindi ko siya maalala.
But if not,
Thank you.
Yan na lang.
smile.
Salamat po. Ang sweet ng husband niyo. Talagang. Bawi po kami kung hindi po tayo nakapapicture. Babawi tayo. Ito po, maraming iba-iba. Ang cute nito.
Pwede kay Natalia.
Pwede bang natatanggal, oh. Unicorn.
Sa ano po ito? Pampanga.
Pampanga.
Kasi
Ang dami niyang dolls. So, aayusin namin yung lahat na stuffed toy, yung lahat na dolls, yung lahat na flowers. Kasi ang daming mga flowers na talaga ang ganda kasi gawa siya ng ano. Susuot ko sana kaya lang. Baka ma-screen cap ako. Pero sobrang cute.
Parang nangyari na yan kanina.
Oo. Sorry po ah. Hindi ko naisip na mas-screen cap yung pagsuot ko ng mask. Eye mask. <laughs>
sarap ang tawa na sino yun.
Eto, yung mga dolls. Sobrang cute niya. Iba-ibang mga dolls. Lalagay po namin ito sa iskaparate. Ayan. Yuhu. Sobrang cute. Diba? Ito pa. Marami pa po dun sa kabila. Papakita namin. Ito. Pwedeng ayusin na natin to.
Ayusin na po natin.
Oo. Huwag natin isiksik sa... Yung flowers hiwalay. Yung dolls. Kahit yung dolls ilalagay sa kahon. Kasi ilalagay naman natin, i-display naman natin to, di ba?
Ate, ikaw na natin yung dolls. Ay, hingi tayong dolls.
Ikahon natin yung dolls.
Ay, hingi tayong box. May bakante. Kukuha pa akong box.
Hindi, isama na siya doon sa, ano yan?
Ano yan?
Miss Winona Alzate.
Asa si Mayora natin?
Hindi, alam mo, pwedeng lapit na lang, ayan. Yung mga dolls, yung malalaki, yun yung iilalim nyo. Kahit yung mga malalaking ano, eto.
Diba? Parang paano nag-leak? Tsaka sino nag-leak? At bakit anong purpose ng pagli-leak? Diba? Pero ito nga lang.
Eh kasi naman, pagsuotin mo ng diaper ba? Yes!
Nagtataka lang ako, videographer eh. Ano ba tong statement ni PBBM based dun sa message nga na yon? Parang about the impeachment nga, diba?
Oh. Oh, ano, ano, ano?
Parang may iba akong nakikita dyan eh.
Baka may ayaw lang siyang magalit.
Baka.
Baka may magalit kasi.
Eh baka naman ano, videographer, may bigla na lang lumabas na katotohanan.
<gasps> May sumingaw?
May biglang sumingaw.
Parang utot.
Diba? Kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para like updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni videographer.
Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ay nako, videographer.
Oh.
Gaya na in-upload natin kanina about nga doon sa disinformation na lumalaganap sa TikTok.
Ay nako naman.
Kaya hindi na ako magdadalawang isip bakit kailangan talaga ng mga content creator.
Bakit? Ang dami tuloy sinungaling. Huh?
Baka malaki talaga ang bigayan.
Baka nga, ay malaki pangangailangan nila.
Sana talaga, no? Natitiis nilang kainin.